Mega mega love shout out mga kabisay. Magandang araw dyan sa inyong lahat. Saan man kayo naroon sa sulok ng ating mundo, sana ay nasa mabuti kayong kalagayan at sana ay patuloy kayong pinapatnubayan ng ating Poong Maykapal at sana ay samahan niyo ako ngayong araw na ito mga kabisay. So let's go mga kabisay, tayo may pupuntahan at ngayon maglalakad lang ako mga kabisay. At malapit lang naman eh. Sayang yung pamasahe. <laughs> Kaya namang lakarin. Ayun mga kabisay, at papunta tayo ng highway. Pero maglalakad pa tayo ng medyo malayo-layo ng kaunti. Hindi naman ganun kalapit, kaya lang eh kayang-kaya namang lakarin mga kabisay. So samahan nyo ako at pupunta tayo ng Citi Hardware mga kabisay. May babalikan ako doon at may pipiliin akong kulay ng tiles. Yan ang aking sadya doon ngayon mga kabisay. So let's go, abang-abangan nyo na lang at siguro magkita-kita na lang tayo doon sa hardware mga kabisay. Ayan, at nandito tayo sa highway ngayon mga kabisay. Aking binabaybay ito papunta ng Citi Hardware. Siguro mga two hundred meters galing dito mga kabisay, eh, yun ang layo niya. At kita-kita na lang tayo doon. So ayan. At ang lawak ng maisan dito mga kabisay. Ayan. Ayun mga kabisay, may nakita akong mga halaman, no. Ang daming mga halaman mga kabisay, ang gaganda. Ayan. Mga orchid. May namumulaklak na ayon sa bandang dulo. Ayun, no, namumulaklak na. Ayan sa may bandang iyon. Ang ganda ng mga bulaklak. Dito, mayroong nakalagay na sa puno. Ayan, no. Ang ganda ng mga pagkakaaring. At ayun, may namu... Ayun, at tatawid na tayo mga kabisay. At malapit na rin tayo sa Citi Hardware. So, tatawid muna tayo. At ayan, maluwag ang pagtawid. Mayroon mang sasakyan eh, malayo pa. At gusto pa yata akong banggain. <laughs> Ayan, at malapit na ang Citi Hardware mga kabisay. Ah, dito pala siya liliko. Ayan. So ayan mga kabisay, at nandito na tayo. Ayan. At ayan.
Tiaong, open now. Pero sa Barangay Talisay ito mga kabisay. Barangay Talisay, Tiaong, Quezon Province. Ayan. At kita-kita na lang tayo doon sa loob mga kabisay. Let's go!
D J Jansky.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul.
D J Jansky.
We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight.
D J Jansky.
So yun mga kabisay, tayo pa uwi na. Ako'y malapit na dito sa bahay. Hindi ako nakapagsalita doon sa loob mga kabisay dahil ang lakas ng patugtog nila. So i-mute ko na lang siguro ito mga kabisay at ipinakita ko na lang yung mga item. Wala akong masabi doon mga kabisay kasi ganun din naman eh. one hundred percent copyright. So ngayon mga kabisay, naandito na ako at malapit na ako sa bahay. At ating <laughs> ayan mga kabisay, dito na ako sa bahay. So maraming maraming salamat dyan sa inyong lahat mga kabisay na nakarating na naman kayo sa dulo ng aking video. At pagpasensyahan nyo na kung kulang sa detalye ang mga ipinakita ko sa inyo dahil yun nga, hindi tayo pwedeng hindi mag-mute. So sana na may maintindihan nyo. So maraming maraming salamat sa inyong lahat mga kabisay. Mega mega love shout out sa inyo at magandang hapon dahil hapon na ngayon mga kabisay. At salamat sa inyong lahat.